Contagious diseases, viral o nakakahawa daw po ang mga sakit according to mainstream medicine, na yun din ang na-indoctrinate sa atin mula pa nung tayo yung mga bata. Pero ano nga ba ang katotohanan? Ano ang stand ng German New Medicine tungkol dito? First of all, i-define muna natin ano ang contagious diseases. Sabi dito, a contagious disease is an infectious disease that is readily spread by transmission of a pathogen through contact with an infected person. A disease is often known to be contagious before medical science discovers its causative agent. For additional information, tunghayan natin ang kwento ni Masha and Dasha. Isa silang conjoined twins at ano yung surprising and shocking na na-discover ni Dr. Kyle Siverson tungkol sa kanila. Tunghayan natin to.
What's the lesson here? As we know, Masha and Dasha had shared bloodstreams. Therefore, if one had a virus or a bacteria, the other had it as well. However, they did not share sicknesses. If one became ill with a childhood disease like measles, the other one did not experience it, even though it was in their blood. And they saw this all the time. Colds, flus, other childhood diseases, they were all experienced separately. While one had a runny nose, the other one didn't. While one was throwing up, the other didn't. How can this be?
Sa lente ng German New Medicine, magkaiba sila ng mga so-called diseases or sakit kasi nga po, hindi naman kasi talaga yung mga nakalakhan nating cause of diseases kuno daw yung mga cause talaga ng sakit. Kung hindi, ito ay mga biological conflict at nagko-cause ng biological adaptation. Kasi nga po sa German New Medicine, hindi siya tinitignan as pagkasira or kabaliwan ng or pagkakamali ng katawan natin. Tinuturing ito na adaptation. Nag-a-adapt yung katawan natin for survival. Kasi yun yung language niya. Again, nagsisimula psyche, brain, papunta sa organ. Gusto ko lamang po magpaalala na isa lamang po akong mensahero at independent researcher. Please don't shoot the messenger. Kayo po ang magtimbang. Ako ay may tiwala sa inyong sariling discernment and judgment. So kayo po ang bahala kung ano yung gusto ninyong paniwalaan. Pero nasa modernong panahon na po tayo, dapat bukas po lagi ang isip natin sa mga makabago at updated na kaalaman. For reference, pwede nyo tignan ito sa learninggnm.com. Ito po ay Fourth Biological Law. Under po doon yung pagiging hindi totoo na nakakahawa ang mga sakit.
Tignan naman po natin ito on a practical level, yung mga bagay na pwede nating ma-observe in real life. Kunwari po tayo ay may partner, boyfriend o girlfriend. Automatic po ba na tayo ay nahahawa kung meron man silang nararamdaman or sakit? Yung atin pong mga basurero, dahil sila po yung madalas na expose sa mga mikrobyo, mga basura, mga dumi. So kung may katotohanan ang contagious theory, hindi po ba dapat sila yung unang nagkakasakit or wala na talagang gustong magtrabaho ng maging basurero dahil nga expose sila at madalas silang magkasakit or madalas sa kanila yung mga namamatay? So may tiwala po ako sa inyo na kaya niyong mag-decide, mag-discern at gamitin ang inyong best judgment.